Hi.
Luang yun may.
Hello, mao Dennis kuan, Rayami. Ando ra siya. Naa may ika-istorya day karon.
Ube?
Mao ni katong bata sa una nga akong kuhaw kaubag vlog ba.
Ano may?
Mao ni siya. Tinalo jud pa kay istorya, dili jud ni siya anak nako.
Ano may?
Anak-anak ra ba. Kay gi gibiyaan mo kunis inahan diri ba?
Wala pag... Ang isa ko ng alin may.
Gibiyaan is inahan.
Alin eh? Alin eh?
Nagamay pa nine months nya. Diri na siya nidako karon. Pila na edad nimo be? eight. eight na siya karon. Mao na ni. Among bata nga eh, kugos-guson sa una karon dalaga na oh. Ni dalaga na kuno siya. Naa na siya sa family sa four three two karon. Nya be, unsay ka istorya nimo be?
Hmm?
Unsay ka istorya nimo?
Ako jud ko salamat.
Hmm?
Kay
Tawga to imong mama ug papa nimo nga mga butang. Asa dagway rin gibutang sa Ginoo?
kaya ako jud ko pasalamat nga diri ko kapadulong.
Ano sila gawin na ako?
Ay.
Ha?
Ano sila gawin na?
Wala ko pasagdae ko mo.
Wala wala sila ganaw na nimo sa Hmm, na yang istorya guys. Kusga mo tingog kay di madungog.
Mo eskwela kog darong.
Palit na siya spaghetti.
Dayon.
Wala di ay gaimulag.
Ay sulti na kay di na maayo. Sagdayon na yung mama. Ngita siya kuan.
Kitaan kayang mo. Yes mo <laughs> malungkot ka unsa.
Mao na guys. Una iyahang namathan karon. Amo pa siya ipabalo nga di siya namo anak. Ako ra mo ni siyang silbi kuan pag umangkon.
Nihilak na.
Pero mura gyapon akong anak. Kay diri man ako gadako.
Pamangkin.
Giila ra gyapon ako siyang anak. Kay diri naman siya gadako namo. Mao na siya mga kainday. Kainday Mards ay Kainday Visaya Mards.
Kumusta ko dira?
Oh, kumusta? Gipangumusta niya iyang follower ay iyang mga kuan subscribe niya. <laughs> Ay Ginoo ko.
Hi guys.
Mani among bata ron.
Welcome to my vlog, guys.
Hi.
Hi guys. Kaya may diri sa guys.
Welcome to my vlog.
Bye-bye na guys. Kay dili ganahan mo istorya among bata.
Maulaw ko.
Huwag.
Niad si Juna na.
Ay gulaw-ulaw. Angay maulaw imong mama ug papa. Kay gibutang kas laing tawo.
Kita ka na ko igagaw. Love. Isa ning Ritaniel pa.